Somewhere. Diba ganun din? Tapos nandun kami na upo. Ang ganda nun. Hindi ka man lang nag-picture. Picture daw. Baka naman.
Sige nga, paggalawin mo nga. Ang liliit nila sa video.
Hi! Kaibigan mo ba si Nemo? Yung clownfish? Di ba ikaw yon?
Hello.
Nakatingin siya, oh, susundan niya mata. Ano, dati yung crocodile dito sobrang lalim.
May crocs. Malaki rin siya.
Parang bato nga ano.
Sa cellphone, ang liit tignan.
Talaga?
<laughs>
Sige po, dadalhin ko po kayo lahat dito. Ang ganda. So pretty! Pero parang alaga naman sila.
Naiihi na ako.
Ay, nest!
<laughs> Nakatingin siya dito. Nasa baba.
Hi! Ang tawag sa ano, turtle?
Red-eared slider. Kasi red.
May ears sila.
Ayun, oh, red yung ano niya, bandang ear.
May ears siya?
Meron yan.
Mufasa! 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 Lion!
Chow chow!
Putra <laughs> yun. Chihuahua?
Ang laki.
Ang liit ng balls.
Maliit lang siya sa video, pero ang laki niya.
Ang laki mo, be. Meow. Uy, ang ganda niya. Mukha siya. Uy, kagayon sa lapitan sa buhok niya.
Sige na.
Meow. Uy, be, wag ingay ka naman.
Ah, may tinitingnan siya dun.
Ano, kawawa mo. Meow. Dito ka, Bebo. Dito, dito. Ano? Kamukha niya si Mama lang. Kamukha niya si Mama lang. Dito ka, Bebo.
Tunog aso na.
Wala. Hi! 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 Meow! Baby, ang ganda niya. Hi! Bawal tumingin dyan. Hi! Ano? Si Alex yan. Alam mo yun. Meow! Meow! Cat calling. Meow! Meow! Ang ganda ng print mo, be. Pero ba't di ka mapakali? Alis ka lang dyan.
Hindi nakakalabas eh.
Meow! Ano mo?
Come here.
Pag ikaw kinagat niyan at paglabas mo ng cage, wala ka ng isang daliri makita mo.
Come here.
Paano makikita ang sumasayaw? Eh, sumasayaw ka din.
Cute.
Einstein!
Einstein.
May nag-uusap, akala ko parrot.
Hello. Hello.
<laughs> Hello! Ay, tumutunog talaga.
Oo, parrot nga.
Hello!
Hello.
Uy, Macau!
Mako nga.
Akala ko walang into siya.
Siya nga ata yung nagsasalita.
Uy, nagsasalita nga siya.
Hello.
Hello! Oh my God!
Hello.
Hello! Hello!
Hello.
Hello!
Ha? Ano sabi mo?
Roha daw!
Hello.
Roha daw! Hello!
Hello.
Hello!
Hello.
Hello! What the fuck? Hello!
Gaano siya kalaki? Layo-layo pa yung kamay ko.
Hello! Hello!
Maliit lang yung ano. Ay, bata pa yun.
Hello! Ay, baby pa.
Bata pa yung African Grey.
Hello!
Hello. Hello.
Hello! Uy, mag-ingay ka pa rin. Hello!
Sige na, magsalita ka na.
Sample! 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 Hello! What the?
Sumunod ka. Di niya kagad makakopy.
Damn.
<laughs>
Kaboses ni Kuya Abyo. Bye-bye!
Gusto ko siya hawakan.
The hell?
African Grey.
Be! Nahayaan mong ang ganda niyo.
May unggoy pala dito eh. <laughs>
Pre, okay ka lang dyan. Ang mahal-mahal mo. Tapos nandito ka lang.
Ano dapat?
Hindi, manok. Baby, baby.
Ano ka, hand-fed ka pa ba?
Tang inang haba ng pilik mata. Tinalo pa ako. Uy, ang ganda ng isa.
Ah, yun yung male siguro.
B, ang ganda ng pilik mata mo. Bet na bet.
Ay, gumalaw na siya.
Hi. Uy, ang laki ng lalaki.
Hello.
Hi, nakaka-ano daw yan, nakaka...
Hello.
Tawag dyan? Nakaka...
Bobo.
Hindi. <laughs> Tragis ka.
Hello.
Nakaka...
Nakaintindi.
Hindi.
Matalino yung crow eh. This is the crow.
Naka-memo... Nakatanda ng mukha.
Memory lost? Ah.
Hi.
Hi, I'm Rohajin Alea si Fabilani.
Natandaan niya yan.
Balang araw, mamamatay din tayo lahat.
<laughs> Isa lang siya, no?
Ang ganda ng hornbill.
Mag-isa lang siya.
Kaya nga. Ang gaganda niyo, girl.
<laughs> Alam na na yung kanta.
<laughs> Kilala niyo ba si Kuya Kim? Si Gong Yoo?
Ito pala yung matang lawin eh.
Matang lawin. Hala, may nasa siya rito. Sino yan?
May?
Hi! Isang hino naman. Habitat. Forest. Okay, forest yan. Open area. Open area yan. Lowland yan. Hindi yan lowland. Mountain slope. No. Ay, ang ganda. Ay, bakit may pula yun sa mukha niya? Parang mas ano yung skirt niya. Angelbern. Yeah, card.
Polka dots.
Ang ganda. Shit.
Ayan.
Introducing the black sheep of the family. Black sheep of... Ah, ang cute. Kamukha ni Bandang yung native pig.
<laughs>
Dang! Sabi mo mag-work ka lang. Ay, ang ganda naman dito niya na blue. Oh. Parang ocean.
Nasaan yung mata niya? Ay.
Pre, masan na mata mo? Patingin nga. May coconut sa ulo.
Sinlaki niya yung ostrich, no?
Hindi, malaki yung ostrich.
Mas malaki, pero halos.
Almost.
Buti hindi sila nakakaakyat dyan. Ang baba lang.
Life, life. Ang ganda ng Gryffindor! Slytherin, hindi ko nasigaw doon sa may ahas. Slytherin! Doon tayo, baba, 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 baba.
Wala dati.
Oo dyan.
Ala, laki ng mata. Makita ko yung pag ano niya, pagpikit niya.
Wala. Nocturnal eh.
Walang tunog yung ano, yung lipad.
Ano yun nasa kamay nung ano, eagle?
Karne.
Ew. Uy! Mama! Mama, mama! Yung baboy na mo na. Uy, magkasama yung deer ho tsaka yung sheep. Oh. Si Warty. Nandito po kami sa, ano ba yun? Ano ba yung ano? Ano yan? Mufasa!
Ayun, tatayo na siya.
Ah! Shit! May highlight siyang brown.
Tapos ihian tayo.
Tapos kikiss mo si Bern.
Hindi, grabe yung pangil, oh.
What the Ito yun siguro yung pinaka-pogi.
Pang ano.
Pogi yarn. <laughs> Ganun ba yung tawag?
Iba rin ata tunog nila eh.
<laughs>
Asan na yun? Yung malaki yung sungay.
Ito no?
Hindi, ayun, sa taas.
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little... Oh my God, baka mating nila ngayon. Payat. What the fuck? Opo. Ala. Oo. Opo, 50 lang yung Mami, may animal din yung mama na nag-uudo ng kape, kahamot. Diyan eh, na-harvest yung kape? Ew! Hindi na ako inom kape.
Sobrang malakas yung lasa niyan.
Walang lizard dito sa kabila. Eh, guys, nakawala. Hi! Kamukha ni Kambal! Ewish! Tata! Ewish! Tata! Ito, ito, ito sa taas si Tata.
Kinakita ko.
Si Ewish ito sa baba ko.
Ito pa.
Ito po, si Bandang inanan si Puka. Kasi yun o, pala yung magkaaway yung dalawa. Kaya kayong dalawa to. Hi! Hi! Yan eh. Ang laki nga ng itlog. Patingin nga. Ano sa'yo?
<laughs>
Asa yung titi nila?
Mali.
Ang ganda. Bibigay ko sa rin. Oh my God! Oh my God, dapat walang ganito sa Sorsogon. Ah! Hala! Nandun sa kabila.
Yung mga tukan doon.
Hala, ang ganda ng
Ah, Philippine Hawk Eagle.
Ang ganda din ng eagle na to. Ang ganda ng taon.
Against the light, di siya makita.
Johiko!
Kulok, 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 kulok. Meron pala nun.
Meron ngang eagle. What
Eh, lumapit. Hello.
Hi!
Para siyang ano, Philippine Eagle, no?
Ang ganda!
Kamukha niya yun.
Malaki yung Philippine eagle.
Pero anak din daw siya.
Tapos yung pandak. Ang galing!
Ate, Ibong Adarna. Ah! Ah! Iipot yan.
Ay, dalawa sila oh.
Isa
Pangit lang yung female.
Ay, female. Ay, oo nga, no.
Ganyan talaga pag female.
Pheasant. Sila si Silver Pheasant. The deer, female deer, ha, a dollar dollar star. Eh, hala ka cute.
Okay.
Oh,
Arin.
To. Tas kakita to.
Ang mga white.
Kaganda sa kulay. Actual fuck. Oh my God.
Huling-huli yung mga mura mo eh.
Ang galing. Hello. Hello. Si Bimby.
Bimby pala yan eh.
Si Bimby. Si Bimby. Si Bimby.
Bimby pala yan eh.
Si Bimby. Si Bimby.